Welcome po, welcome pong muli sa ating YouTube channel. Ngayon po, magba-vlog po tayo, magkakalye survey po tayo. Maganda po ang panahon ngayon. Ayan po ang bahay ni Dr. Jose Rizal. Ayan po. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Tara po, mag-uumpisa po tayo magkalye survey. Uunahin po natin ang pagkasenador kay Kuya Will. Ayan po, nag-umpisa na po kasi ang campaign period ng mga tumatakbong kandidato sa pagkasenador, mga congressman at mga party list. Tara, samahan niyo po kami. Yan po, mag-uumpisa muna tayong magkalye survey kung nakikilala nila o kilala nila si Kuya Will at kung iboboto nila bilang senador. Tara po, mag-uumpisa po tayong magkalye survey. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Ayan po, ang tinatawag na banga. Op, tara po. Ayan po, tatanungin natin. Ano, di na, saguli. Ayan, may customer po si Kuya. Ayan. Tatanungin natin kung kilala niya si Kuya Will. Ayan po. Busing, kilala mo si Kuya Will? Di ba tumatakbong senator yan? Ano, iboboto mo si Kuya Will, tol? Bilang senador. Bakit mo siya iboboto, tol? <laughs> Ayun. Ano masasabi mo kung mapapanood ni Kuya Will yan, tol? <laughs> Na-block mo si Kuya, ayun. Basta iboboto mo si Kuya Will na, tol. Ayun, thank you, thank you. Ayun, nagba-vlog lang. Ito po. Kuya, iboboto mo bilang senator si Kuya Will. Ayun, bakit niyo po iboboto?
Mas maganda yung poso.
<laughs> Sir, okay lang kunan ko kayo. Break time, break time. Ayun, ayun, ayun.
Kaya iboboto ko talaga.
Oh, yun, oo nga.
Natulong niya sa mga
Kuya, kayo, iboboto niyo ang senator. Ay, hindi po kayo botante. Pero kung boboto po kayo, iboboto niyo. Ayun, ayun. Sige po.
Talaga magboto daw.
<laughs> Oo nga. Ito, tatanungin po natin si tatay. Ay, tatay, pwede magtanong sa inyo. Bumoboto na po kayo. Botante po kayo.
Ay, natural.
Ay, alam niyo pong tumatakbo ng senator si Kuya Will.
Hindi.
Ano po, tumatakbong senator yan. Iboboto niyo po ba?
Dapat nakakatulong at marunong sa mga kapwa-tao, eh, hindi. Maaari ko po hindi boto.
Okay.
Hindi lamang, eh, di wag na.
Opo.
At puro corruption.
Puro corruption po, ano?
Eh, alam niyo na, politiko ngayon, puro corruption. Lalo ngayon, lalo nag-ano ngayon, puro alam pera. Pagka tumanda ng taong bayan, lalo sa ating mahihirap.
<laughs> Opo.
Ha?
Mabuti na yung ano, mabuti na yung ano, kasi ang marami ang nahihirapan na ginagawa niya politiko, puro pangako, puro sipako.
Puro pa ako po. Maano lang po.
Alam mo, mas maganda sa isang politiko yung personal na tumutulong at hindi yung ginagamit, hindi yung kanilang kalokohan.
Mm.
Ako'y matanda na rin sa babaw ng lupang ito.
Opo.
Yung edad ko ay 76 anyo.
Si
Wala pa akong nakitang matinong na politiko sa larangan na magmula kay Marcos.
politiko po. Mm. Si Marcos po.
Puro-puro katartaduhan.
Oh. Mm.
Sinasabi ko, kahit magalit sila at matuwa sa akin, yan ang katotohanan. Magaling pa panahon na lang magsaysay eh.
Oh, yun, medyo magaan po buhay ata. Ano, wala pa po ako nun.
Mga sila krinong yan.
Mm.
Magagaling pa yan. Eh ngayon, puro si Paco. Lahat ng bilihin, puro kawalang yan, puro kurap. Ano nangyayari ngayon? Sila na lamang.
Sila na lang po na.
Kaya panahon, nababago. Tungkol dun sa kawalangyaan nila.
Mm. Sige po, salamat po. Thank you po.
Sige.
Ayan. Yan, tatanungin po natin sina ate. Tara po. Kalye survey lang po, eh, campaign period na po ng mga senador. Alam niyo po bang tumatakbo ng senador si Kuya Will?
Ay, oo, kung ako'y bibigyan niya ng ano eh. Ayuda eh, bakit hindi?
Ayuda po. Ayun. Pero iboboto niyo po siya.
Bay, siyempre, idol ko yan eh.
O yun. Idol. Idol.
Oo.
Iboboto namin, idol namin.
Ayun, idol po. Ayun, pahawak po. Idol po ni nanay. Ayan, nanay, ayan. Ayan, idol niya po si Kuya Will.
Kuya, baka naman ako ini-scam mo lang yan. Na-scam na ako dyan.
<laughs> Ay, hindi po. Ano po ito? Kalye survey. Nagbablog po ako. Para malaman po ng mga taong bayan kung talagang gusto po nila si Kuya Will.
Ay siya, eh, bilhan mo ako ng pastillas.
<laughs> Ayan po.
Ayan na ang bus. Ah, wala.
Sige po, ayan. Bobotong po nila si Kuya Will. Dito po yan sa may Calamba, Laguna.
Idol namin yan.
Idol po.
Kailangan, muntik na akong ma-scam dyan. Putang ng hayop na mamang yun.
Diyan po. Ah,
Boses ni Kuya Will.
ito po si Bossing, iboboto niyo senator. Si Kuya Will, ayun.
Oh, eh, si Kewil dyan.
Oh, bakit niyo po iboboto?
Mababait yan.
Mabait, matulungin.
Nakakapagpasaya sa tao.
Ayun, nakapagpapasaya po sa tayo si Kuya Will, ayan. Dito po yan sa may ano po, Calamba, Laguna. Ayan po, sa bahay ni Dr. Jose Rizal, ayan. Sige po, para mamaya po pag in-upload ko, mapapanood po ninyo.
Taga na yan sa Bicol.
Ayan po si nanay.
Marami yan natutulungan si Kuya Will.
Yan po yan po sa bahay po ni Dr. Jose Rizal po yan. Ayan. Ayan po si Bossing. Bossing, iboboto niyo Senator si Kuya Will.
Eh, siyempre,
Ayun. Bakit niyo po iboboto?
malapit, madaling lapitan, sabi nila.
Ayun. Saka marami nang natutulungan. Oh. Si Kuya Will, ayan po. Thank you, Bossing. Ayan, nagbablog. Kalye survey, kalye survey. Thank you, Tol.
Natin si Willie.
Oh, si Willie, Tol. Ano, nagkakalye survey. Ano, iboboto mo Senator si Kuya Will?
Nangunguna pa sa mayor.
Ayun, nangunguna pa si Mayor. Ayan, kalye survey po.
Hindi, joke lang yun.
<laughs> Sino senator mo? Ayan, sino karapat dapat?
Senator yan, senator.
Ayan.
Dalawa sila ni Tulfo.
Ayun, si Tulfo rin po. Ayan. Eh, inuna ko lang si Kuya Will. Yan. Yan, thank you.
Ako sasabihin.
Ayan, tatay, kilala niyo si Kuya Will. Ayun. Eh, tumatakbong senator po yan. Iboboto niyo po ba siya?
Eh, idol ko rin ito eh.
Ayun, idol niya po si Kuya Will. Kung mapapanood ni Kuya Will yan, tay, anong masasabi mo kay Kuya Will kung mananalo po siya?
Sana po ay mga pinapangako niya ay gawin niya po. Kasi po marami po po mga pangako yan.
Oh.
Sana po, idol, pagka nanalo,
Oh.
pangako.
Pinangako, ano. Yeah, tay, salamat po. Thank you po, thank you. Opo. Dito po yan sa may bahay ni Dr. Jose Rizal. Ayun.
Para saan to?
Ano lang, content ko lang. Ano, oh, di ba tumatakbo siya senator? Iboboto mo ba si Kuya Will? <laughs> Ano, iboboto mo siyang senator?
Di. Aba, siyempre naman.
Ayun. Bakit mo naman siya iboboto?
Marami siya natutulungan.
Ayun, marami pong natutulong.
Saka magaling siya sa tao, mabait.
Mabait, no?
Oo, mabait si Kuya Will. Matulungin, kaya dapat talaga
Matulong.
Sherwin Gatchalian?
iboto.
Si Kuya Will po, ayan, ayan. Get thank you.
Okay.
Sino to?
Si Kuya Will po, tumatakbong senator. Iboboto niyo po ba siya bilang senator ng Pilipinas natin?
Sino ba to? Si Willie?
Opo, si Kuya Will po. Ayan, tumatakbong senator yan.
O, ano ngayon ang tanong?
Ayan, iboboto niyo po ba siya senator?
Oo naman.
O, bakit niyo po siya iboboto?
O, eh, marami, wala naman siyang ginawang masama eh. Sa tingin ko lang ah.
Sa tingin po,
Dapat marami naman siya natutulungan. Vlogger, ano. At saka, mabait.
mabait po, ano?
O, wala pa naman siyang ginagawang kalokohan. Ayaw ko na lang pagdating ng siya ay maging senador na.
Maging senator po.
Kasi hindi natin alam ang...
<laughs> Opo, pag nakaupo na sila, ano?
Oo, pag nakaupo na, lumalaki na ang ulo niya.
Sige po, salamat po. Thank you po. Ayan. At ayan po ang bahay ni Dr. Jose Rizal. Kanina, dyan po tayo nag-vlog. Tinanong po natin kung gusto nilang iboto si Kuya Will na senator. Ayan po, kung maririnig niyo po sa audio, marami pong nagsasabing napakabait po ni Kuya Will at marami pong natutulungan. Tara, dito pa po tayo. At ayan po ang kalye survey po natin ngayon. Dito po yan sa may bahay po ni Dr. Jose Rizal. Yan, kung nakikita po ninyo, medyo umaambon na po. At narinig niyo po ang mga gustong sabihin po ng mga gustong bumoto kay Kuya Will. Sabi po nila, eh marami pong natutulungan si Kuya Will. Part 1 lang po yan.
Mga bukas o mamaya po, eh, kukuha pa po tayo ng video. Sisilong lang po tayo at medyo umuulan. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel, ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.